Buenos dias, señoritas y señoritos. Naging totoo na yung warning ko sa inyo noon na you should never trust a Marcos or a Romualdez. Kayo ba naman, yung iba sa inyo ay pa lesser, e- lesser evil pa kayo dyan, na parang okay lang daw si Romualdez, wag lang si Vice President Sara Duterte na maging presidente sa uh, twenty twenty-eight elections. Pero ang sabi ni V A D, don't also trust Romualdez because Romualdez is part of the Marcos uh, clan, and history has, has already given us very uh, strong and even deadly and very corrupt reasons why we should never trust them. At kasama na dyan ang uh, nagpapahiro ngayon, ang uh, namamayagpag ng speaker ng House of Representatives na si Martin Romualdez na, na uh, who is uh, branding himself as a hero daw dahil uh, siya ang nagpatanggal ng six hundred fifty million confidential funds ni Sara. Eh parati ko naman sinasabi sa inyo, utos talaga yun ni President Bongbong Marcos o ni, Pre- ni uh, First Lady Liza Araneta Marcos at uh, instrumento lang si Martin. At si Martin naman, he has all the motive to remove a six hundred fifty million campaign funds ni Sara Duterte dahil just imagine what, what a six hundred fifty million yearly will do to help boost the candidacy of Sara. By the time uh, darating yung twenty twenty-eight election, halos unbeatable na siya kasi uh, meron na siya lead uh, time and lead opportunity to campaign using uh, the six hundred fifty million. So by the end of uh, twenty twenty-eight, baka one billion na yan. So by that time, mga na, nakagasta na siya by twenty twenty-eight ng, uh, ng uh, three to, to four billion para sa uh, pampa, pampaganda o pampa pasipsip sa tao sa mga medical uh, medical mga benefits na binibigay nila, mga tulong dito, tulong doon, at the expense of the Filipino people kasi dinuduplicate lang nila yung function ng DOLE, P G H, uh, D O H, Department of Education, at pati yung mga uh, libre kabaong ng mga local government units, dinuduplicate lang nila yun. So, buti nga inalis na yan. Pero inalis yan ni Romualdez dahil takot rin siya. What a, uh, a three to four billion budget in total for the next six years will do to help boost the campaign of, uh, of uh, Vice President Sara Duterte. Pero ngayon, ayan, at last, lumalabas na rin ang kulay na isang Romualdez. Lumalabas na rin na parang tama talaga ang description sa kanya ni Vice President Sara Duterte na tambaloslos. In short, they are just uh, uh, they are just uh, of the same feather, uh, the, uh, birds of the same feather flock together. Kasi if we must remember, sa Vice Presidential campaign ni Sara, ang campaign manager ay si uh, Speaker Romualdez. So ngayon, uh, hindi niya matiis kundi ipakita yung tunay na Romualdez at uh, tunay na ambisyon niya. Ngayon, inamin niya na uh, sa harap ng problema natin sa presyo ng bigas na hindi pa bumababa sa twenty, sa harap ng problema natin sa inflation, napakamahal ng mga ng mga consumer goods kahit dito sa Zamboanga, uh, ang ini at uh, wala namang ginagawa ang Kongreso dito at uh, papogi lang siya na sumasama sa mga raid. Wala namang kinakasuhan ng mga smuggler dahil B F F ni, daw ni uh, ni either ni Liza Araneta or ni Bongbong Marcos. So ito ngayon, <laughs> kahit wala sila nagawa to help each and every one of us, kasi yun naman panggigipit nila sa S M N I, again, for political reason yun, hindi yun sa pagtulong sa bayan, hindi yun maibaba ang presyo ng bigas. Ngayon, he, kahit bagsak na yung kwa nila, yung uh, performance nila to really help the Filipino people, the Filipino consumers survive ha, itong, itong inflation. Ngayon, ang priority pa nila sa twenty twenty-four ay ibalik yung charter change move nila para ma-extend yung termino nila or kaya pahabaan, pahabain yung mga termino nila or even pahabain yung termino ni ni uh, ni President Bongbong Marcos, kasi yan naman pa, pag hinab, pag in-extend mo yung term ni Marcos at ginawa mong Prime Minister si uh, si uh, Romualdez, eh di may lead time na siya, may lead advantage na siya kay kay Sara Duterte. So ngayon, itong sinabi ni Romualdez sa speech niya last Tuesday sa isang uh, event, sabi niya na uh, sa Iloilo, sabi niya, uh, I was at the economic briefing in Iloilo City yesterday and I made reference to twin resolutions that we passed earlier this year, which was the calling for a constitutional convention for the purpose of amending the Constitution. I've also pre- prefaced this message today by saying we've done all or accomplished all our priority legislation. Eh, pa-legislation, priority, priority legislation ka dyan. Wala nga epekto naramdaman ng taong bayan. So sabi niya, I believe twenty twenty-four will allow us again to revisit the issue of the Constitution because I think it's timely that we really visit. We'd like to focus very much on economic provisions. But even to get there, we have to look at the procedural aspects of the amendment of the Constitution. So we have to tackle that and of course to make sure that economic provisions, provisions are backed up. Ito ang problema. Sinubukan na nila ito pero nabisto natin sila. Nabisto natin si Robin Padilla. Nabisto natin sila, sila ila, yung ilang congressmen, sila Mix, uh, uh, Mix uh, Villafuerte na dating kliyente ko pa naman at ka-golf ko pa diyan sa Ayala Alabang. So, uh, nabisto na ang balak talaga nila is not only to change the economic provision but all really to extend their terms. Kumbaga ang presidente gawin nila four years lang pero pwede mar, mari pwede ma, mag, uh, tumakbo re-election ang ang presidente at vice-presidente. So so meaning instead of six-year fixed term, may meron ng two years of uh, four years each. So ibig sabihin instead of six years, eight years na ang uh, two term ng presidente, parang I, I believe sa Amerika. Ang pangit dyan, uh, kung, kung ang presidente mo corrupt, nakita natin sa time ni Duterte, kung nag-in-extend pa ng eight years ang, ang termino ni Duterte, baka iniwan tayo, hindi lang thirteen trillion na utang, kung hindi twenty, twenty trillion na utang ang iniwan sa atin. So gano'n rin mangyayari kay Marcos. Ngayon, uh, ba, pabago-bago lang ata, pero meron ng, meron ng two trillion na utang na, na, ut-, na utang sa mga foreign banks. So, and then sa mga kong, sa mga local government officials at sa senators, gawin ata uh, gawin ata six years pero no more re-election. Pero ang haba rin yan, three years lang nga na walang ginagawa, ang haba na eh. So, it is just for their own uh, interest lang talaga ang ginagawa nila. They are just working for their own interest. Ngayon naman, sabi naman itong si Senior Deputy Speaker uh, uh, Aurelio Gonzales Junior, uh, kinonfirm niya na yes, yan na ang priority namin uh, to amend the Constitution e- either by Constitutional Convention or Constitutional Assembly, Assembly or People's Initiative. At uh, Uh, gagawin daw nila, uh, ang target daw nila magawa nito ay uh, ay before the SONA. Ibig sabihin, before before July next year. Mai maipasa na nila ito. So, but we have been telling you all along, hindi problema ang batas natin. Tingnan nyo, may batas nga tayo against hoarders. May batas tayo against smugglers. May batas tayo against magnanakaw sa gobyerno. May batas tayo against graft and corruption. Pero kung hindi naman ini-implement ng commission ng, ng Office of the Ombudsman, hindi hindi uh, at uh, mero mero yung yung kahit uh, medyo matino naman yung Commission on Audit, pero meron naman sila nag-create ng mga funds tulad nitong one point four billion emergency and extraordinary funds sa office ni uh, ni Speaker uh, uh, Martin Romualdez. Not, not subject to C O A auditing ito. So useless rin kasi nagagawa rin sila ng paraan na hindi sila ma-audit. So in short, hindi problema ang konstitusyon, problema yung implementation or the lack of it. Hindi impl- ini-implement yung batas against hoarding, price manipulation, hindi kinakasuhan yung mga smugglers, hindi kinukulong yung mga smugglers, hindi kinakasuhan yung mga corrupt. Uh, tingnan nyo, si former President Duterte, ang daming, ang daming pinukol na mga issue sa kanya, Pharmally, PhilHealth, uh, uh, Pogo, ang dami-dami, pero wala, wala, wala nga nakasuhan sa kanya. Ang, ang, ang kaso lang pinailan sa kanya sa The Hague, sa, sa International Criminal Court. So, ibig sabihin, hindi pa rin talaga gumagalaw yung justice system. So, it's not the law, it's not the Constitution that is defective. It is the people, the pe- people or the persons in authority. Tingnan nyo, meron naman tayo ombudsman pero halos walang ginagawa, hindi ginagawa yung mga lifestyle check sa mga corrupt, sa mga yumaman, sa nakaw ng pera ng bayan. So, it's not the, the law. So, ginagamit lang nila, kunwari, itong uh, economic provision, pero actually term extension talaga. So guys, I'm enlisting your help. Please share this vlog to as many people as you can. And tutulan po natin ito this early, this early. Ikalat nyo ito sa mga kaibigan nyo and then share this to your relatives na may connection sa mga congressmen, sa mga senators, and let our voice be known. We are against any form of charter change. We are against any form of charter change because the Constitution is not the problem. It's the people implementing or not implementing the law. So also, please tell your friends to join our advocacy by subscribing to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.